Hello guys, and welcome back to my YouTube channel. So, alam na this kung bakit ako nag-video kasi mag-ano tayo, mag-unwrap. So this one is from TikTok Shop. Binili ko siya sa, ano ba to? Sa Pets Up. So, pag binili sa Pets Up, ibig sabihin para sa pagkain ng mga Myung Mings. So, bubuksan na natin. Dito lang tayo kasi ano. Dandanin lang natin, baka iba yung magunting natin eh. Tapos naka-ready na yung isa kong camera para sa ating Facebook Reels. So, nakakapagod kasi mag-edit-edit. So, dalawang camera gamitin natin. So, 6.6 kilos siya, medyo mabigat. Ang laman ay mga wet food ng pusa. Yan. Treats. No? Daming treats, no? And treats pa. Treats pa ulit. And nagbigay sila ng toy. <laughs> Pang ano, pang squeeze nito. Yan. Then, pantakip. Yan. Yan, daming mga treats. Dami. Yan, dahan-dahanin natin kasi baka iba yung magunting. Baka masira. Kasi nilagyan nila ng tape sa loob. Pasiguro para maano din yung <clears throat> hindi tawag nito. Kumbaga nakahiwa-hiwalay. Naka-tape-tape eh. Makita niyo. Oh, ito pala may can. Yan, naka-can food. Dami. And Meron pa silang sticker. So, yan. Then meron silang toy na ano, nasira na yung plastic. So, ito laruan ng mga pulilit natin. Huwag kayong magpa-music please dahil maingay. So, buksan natin yung ating Facebook Reels. Hello guys. So, if you're new to my Facebook Reels, <laughs> if you're new to my Facebook, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Ha? Yan. So, ito na yung in-order ko. Nagbukas ako ng parcel na in-order ko last Sunday. So, dumating na siya kanina. Bilis, no? So, umorder ako ng cat treats, oh. This is worth 1,000. This is worth 1,000. Hindi ko na matandaan. 1,600 yata. Hindi ko 1,2, parang ganun. 1,2 or 1,3. Ewan ko. Basta. So, ito, cat treats, cat treats. Bilisan natin, mauubos yung time. Cat treats. Ang dami, no? And then, ito yung pouches. Yan. And then, ito, meron silang freeze-dried treats. I don't know if my cats will love this one. Meron din sila nito. Yan. And then, ito, ang dami, no? Ito pa, itong mga cans. Dami, ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 15 cans. And then, meron silang, ito, yung parang kutsara. Ilalagay mo tong treats dyan, tapos pag ginanyan mo, matatanggal lahat, tapos pupunta dito. So, pwedeng dilaan ng mga muning. Yan. So, yan siya. And then, takip, and then toy. So, yan lang. So, yan na. Hindi nakita, no? Nakita ba yan? Nung ginanyan ko. So, lahat yun, no? Ang dami, oh. Oh. Siya. Ang dami. Oh. Yan pa. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Tsaka ito pa. Ah, dami. Oh. Tapos meron silang pa-sticker. Yan. Oh, ganito muna. Kasi bubukas pa tayo. Oh. May pa-sticker silang ito. Pets Up. I don't know if this one is sticker. Oh, sticker talaga siya. Yes. Ba't ka nagmamyaw? Yes. So, next natin na parcel is nakalagay dito, no <laughs> return. Ay, no, return and refund policy. No video, no return, no refund. Video must be provided while unboxing the item. So, let's open this one. This one is from TechFlix PH online store, NCR Metro Manila. Ayan. So, ito yung kanyang number. Ayan.
Yan. So, buksan na natin. Para hindi nyo makita yung ano, information yan. Buksan natin dito tayo sa side dahil ano to, para sa cellphone ko. So, kailangan ingatan natin maigi because baka ating ma-gunting. Mahiwagang salamin. Kailan kaya aaminin? Salamin, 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 salamin. Charis. Ayan. Eh, yan, tapon na natin mamaya. So, fragile nakalagay. Magaling magbalot tong ano nito. Mabait pati ang seller. As in, malambing pati. Super. So, buksan na rin natin yung ating pang Facebook Reels. So, ito yung binili ko. So, merong ito, clear case para sa phone ko malaki. Ito. Tapos, ayan siya. And then, yung battery pack, yung sinasalpak sa likod ng ano, sa likod ng phone para mag-charge. Ayan. And then, marami siyang freebies. May freebies siya. Ito, I don't know. Ah, okay. Mga freebies niya lang to. Ito, magnet. Lalagay mo sa likod nito. Para dumikit ito. Yan. You know. Ewan ko ano to. May pa-freebies siya. Dog. <laughs> And then ito, case nung ano. Case nung ito. Itong battery pack. So, ayan. Yan lang. Para sa ano ko. Para sa phone ko. Kasi hindi na ako nag-update ng phone. Oo. I'm happy naman sa phone ko. Ito, paglagyan ng battery pack. Kasya yata na eh. Oh, kasya nga talaga. Kasi ito yung case niya. Oh. Diba? So, kasya siya dito. Ganyan. Oh. Kasi magta-travel ako pa Manila next week. Punta ako ng Manila next week, guys. Papadala tayo ng hospital. Delegate tayo. So, thank you sa opportunity, Davao Doc. Thank you talaga. As in, thank you, thank you, thank you so much. Sa mga big boss ko, thank you. Ayun. So, tapos na, yun lang. So, buksan na natin ito para makita. So, pantay na natin itong sa isa kong phone. Ayan, tingnan natin dito. Ano to? Basic lang to. Basic na clear case. Nothing special. Ito siya. Ay. Yan na. Basic na clear case. Kasi ang clear case kasi, habang tumatagal, nagdidilaw. Which is very, very normal. Normal talaga na magdilaw. So, buti na lang, mumurahin lang yung mga binibili kong case. Ito, tatanggalin lang natin ito. Please tear off the inner and outer protective film before use. So, Papaano? Mahirap pag ano, maikli ang kuko. Maiksi, maikli. Maiksi ang kuko. Hindi ko siya mapunit. Ang hirap punitin. Ito. Ay, hindi man. Paano? Ayoko na kasing i-edit yan eh. Yung ano natin. Tsaka ito sa loob mo yata siya ilalagay. Ganyan. Nakaganyan siya dito. O ganyan. O dumidikit na siya oh. Oh, ay magnetic na pala ito. Magnetic na siya. Kasi ito magnet. Tingnan nyo. Oh, <laughs> dumikit. Magnetic na siya. Kasi di ba palagi tayong nalulobat, eh, tanggalin natin. Yan. Palagi tayong nalulobat kasi lagi tayong gumagamit ng cellphone, pang-update, tsaka pag nagmo-music tayo, mabilis siyang malobat, ganun. So, kailangan natin ng extra na battery, battery pack. Tsaka lightning yan, naka-lightning siya. O, tanggalin natin dito sa loob ang plastic. Yan, twink. Yan. Meron pa pala sa gitna. O, tingnan nyo, hindi masyadong clear sa gitna. So, ibig sabihin may plastic pa siya sa gitna. Diba? Medyo mahirap siya tanggalin ha. Ayun, naano ko na. Kasi baka magasgas naman no, sa kuko natin. Ayun. Tanggal na. So, yun na siya. Tapos, pwede natin ito palit. Tanggalin na natin to. Then, lalagay na natin itong battery pack. Try natin. Ito yung battery pack. So, I don't know if naka-pre-charge pa ito. Ah, naka-charge pa nga kasi nag-ano siya, oh, nag-light ng green. Nakita nyo? Yan oh. Oh, may siyang light ng green. Naka-pre-charge pa siya. Ah.
So, ito, dito mo siya ikakabit. Tingnan mo, dumikit yung magnet. Ayan. Kasi tingnan mo, may white siya. So, doon siya lalapat sa may puti dapat ganyan. Yan. Oh, dapat nakaganyan siya. Oh, so, tatanggalin natin siya. Itong ano ko, itong phone ko. Ang dumi. Pagpasensya niyo na guys. Medyo madumi yung aking phone. Oo. Hindi ko pa siya na ano, nalilinisan. Anyway, i-try lang natin, no? So ito, ilalagay natin dito. Old na tong phone ko. Very, very old na. Pero, still working well. Working fine pa siya. So, hindi naman ako ano ng yung update ng update, upgrade ng upgrade eh. Oh. Ito na siya. And then, pwede natin lagay. Try natin. Ayun. Ayan. Nag-charge siya. Galing. Ah, diba? So, ayun lang. Yun lang yung ating unboxing ngayon. Ulitin natin. Diba? Nag-charge. Kanina may pabilog, no? Ngayon wala, no? Bakit ganun? Ulitin natin. Ignorante tayo eh. We're so ignorante. Hindi, no? Nag-charge na siya, oh. Ayan na, nag-charge siya. Ayan, oh. Globe. Ayan na. So, yun lang yung unboxing natin. Food lang at saka itong ano, yung para sa cellphone. Kasi kailangan ko talaga yan para sa travel-travel. Oo. So, yun lang guys. I hope na nag-enjoy kayo. Nag-enjoy? Ano naman akong ginawa? Nag-unbox naman ako. Ayan. Bye. I love you all.